Mag-opera tayo sa ating biik na may bukol sa gilid ng balakang. Oh. Ito siya. Yun. Malaki na yung bukol niya sa yun. Parang nagpading na yung puwit. Malakas siya dumidi. Problema yung bukol lang yung problema. Yung maliit. Yung maliit na yan. Yan. Ayan. Yan, ito. Yan siya. Ang operahan natin ngayon. Maliit siya. Maliit na biik. Pero malakas siya. Malakas naman siya. Nana. Grabing nana. Muna itong gioperahan, mga parikoy. Katong burot siyang lubot ko to. Ang gamay. So naayo na yung burot, wa na magburot yung lubot. So na okay na gyud. Wa pa to operahe, murag action na siya takiang ato. Karon abtik na siya pero buyag. Atong gioperahan na yung kilid yung lubot. Laki na siya. Abtik na siya pero buyag. Ayo na yung hubag. Nga piting daghan ng nana.